Maayong hapon! Hapon na no, September twenty-five, twenty twenty-five. Nya naa ta karon diri sa Matalom, Leyte. Ug karong adlaw signal number one ang Leyte hasta ang Southern Leyte. Mao na nga nakahuna-huna ko nga atong libuton ang atong lungsod sa Matalom kung kumusta unsa itsura ni diri. So karon no, di kadto makita nato ang atong kalsada. Halos mag zero visibility na tungod sa kakusog sa ulan. Mao na atong libuton kumusta kaha ang dagat. Hinuon karong panahon na wa jud siya hangin. Ah, mayon tag-inani lang no, pero kusog ang uwan. Kusog ang uwan no. Atong tanawon diri sa ah, lungsod sa Matalom ug kumusta ang atong sitwasyon dinhi sa atong lungsod karon nga signal number one pa. Hinaot unta nga wa naman untay mga daotang panghitabo no. Naa ta sa atong lungsod, diri makita nato ang seven eleven, diri ang plaza, ang fire station ug ang munisipyo, ug siguradong nangandam na ron ang atong taga M D R R M O sa posibleng mahitabo sa atong lungsod. Diri sa tuo, mao ni ang paingon sa pantalan sa di pa ta mosaka kanang tulay. Diri mao ni ang paingon pantalan, pantalan nga para motabok paingon sa Canigao. Diri ang tubig sa dagat, okay ra man pud ay. Ah, okay. Okay ra ang sitwasyon sa dagat diri no, walay bawd. Walay bawd, linaw man ang dagat. Ah, ato pong tan-awon dito sa merkado, wa ba nagbaha? Balik ta. Ah, okay ang panahon no, ang dagat linaw man pod. Pero medyo kuan diri sa pikas murag lapukon. Andre linaw diri sa pikas. Balik ta paingon ta sa merkado. Mao na sitwasyon dito sa merkado ug kumusta ba? Mao ni ang paingon sa merkado, latas ta ng highway. Libot ta gamay sa Matalom ha. Sa mga gimingaw sa Matalom. Kita mo gamay diri sa Matalom. Kini mao ni ang Santo Niño Street. Atong kumustahon ang Santo Niño Street, okay man. <laughs> Mao ni sitwasyon nato ron kay naa man lagi ka ng Bagyong Opong. Kumusta man ang atong merkado? Okay man pud ay so far. Mao ni ang atong merkado paingon sa isdaan eh. So daghan ang mga tao no naningkamot og mapamalit kay samtang aduna pay abli kay basin ugma puhon musaka na ning signal sa number two, simbako lang. Di na ta kapamalit. Ah, medyo na pa yung mga tao diri. Okay man pud ang sitwasyon diri no, wa may baha. Ah, sige lang ulan, hinaut unta nga di lang nimo baha. Ari sa ta sa kuan atong Baywalk. Ato nang likuon ri, rikot ri sa may plaza. Ato tanaw ng Baywalk, okay ba diri?
Mo ni ang munisipyo. Uh, mingawa kay suspended man ang kla- ang kuan ron trabaho. Dili kay klase lang ang suspended hasta ang trabaho. Hmm, atong mga rescue vehicles ready na. No, mingaw kayo <laughs> ang hiwok. O, okay man ang kuan diri sitwasyon. Okay ang sitwasyon diri so far. Oh, medyo naalay mga tubig-tubig sa kalsada kay kusog man lagi ang uwan. Ang ang atong dagat wa man po'y bawod. Atong tanawon dito paingon sa kuan tulay nga dako. Pagawas na sa Matalom atong tanawon og okay ba ang sitwasyon didto. Oh, maayong hapon no, September twenty-five, twenty twenty-five. Adlaw nga Huwebes, signal number one sa atong lungsod sa Matalom. Una nga naglibot-libot ta kay atong tanawon og okay ba dire, wa bay mga baha. Kay ta sa tulay sa Matalom atong tanawon og okay ba ang level sa atong tubig. Pero so far murag okay man kay wa may uh, di, dili man taob. Mm. Di, ang atong tulay, ang atong river, okay man. Unong takadali ha. Oh, medyo taas-taas na ang suba no, pero uh, normal pa ang level niya. Ato ta unahan sa may Caridad, Caridad Norte o Caridad Sur. Okay. Mao ni ang sitwasyon no, medyo zero visibility na hapit. <laughs> Kay tungod lagi sa kakusog sa uwan. Way undang ang uwan, sukad pa ganinang buntag. Dinhi sa Matalom. Sa Southern Leyte mao man pud kuno. Kay signal number one man pud dito sa Southern Leyte. Kani dinhi Caridad Norte ni diri. Okay man pud sila diri. Ni mao ni diri Caridad Sur na dinhi. Okay man ilang kuan diri. Naman ni gamay tindahan-tindahan diri sa mga isda. Uh, okay man so far. So mao lang to no, ato lang gilibot kadali ang atong lungsod sa Matalom. <laughs> So far okay man. Uh, signal number one lagi ron September twenty-five sa hapon. Nya stay tuned lang sa atong uh, update. Suroy na pud taon niya or ugma puhon kay atong update ug unsa nay panghitabo. Ug daghang salamat ug ang atong uh, uh, rescue naglibot-libot na. Daghang salamat ug peace to all. Hinaot nga okay lang atong kahimtang puhon.